Yun guys, for this video, ayun. Pa-shout outin muna natin yung mga tropa dito sa Bipong, Parañaque. Yo! Pura sipag-sipag mo talaga, yo. Yo, kumusta kayo? Anong masasabi mo sa mga tropa natin? Kaway-kaway muna, yo. <laughs> Putang ina. Yo, wala nagbalato talaga, hindi nagbalato? Ha? Wala talagang balato?
Wala talaga, pre.
Ha? Wala ka buhay-buhay?
Ah, nakabuhay-buhay.
Ha? Pastilan. Ay, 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 ito yung idol ko. Idol, kaway muna.
Oh, shout out!
Yun.
Bepong!
Yun. Anong idol? Mukhang maraming hugasin, ha? Kaya pa?
Marami, idol, eh.
Kaya pa ba? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa?
Kaya pa!
Hindi pa pagod, hindi pa.
Hindi pa pagod.
Ay, ito, to. To, kaway muna to.
Uy, shout out sa kay Toto, ano dyan? Kay Toto. Ah, nandito lang pala. Nandito lang pala.
Ay, ay, ay.
To.
Ano?
Nandiyan ka pala to?
Yan, grabe guys, oh. Grabe sipag ng mga tao dito, guys. Sus, sabaw, wala na, ubos na, oh. Ayan na si Chip. Chip, kaway mo na, Chip.
Hi.
Yun, oh. Ayan, guys. Shout out sa Gary Boy, shout out muna.
Hoy!
Yo, what's up?
Shout out pala dyan.
Shout out muna mga tropa sa Manila. Shout out muna.
Shout out pala dyan sa mga Manila boy.
Yun, oh. Yan, oh. Ayan, yung kaibigan ko, lumabas. Ayan, guys, ito yung ano, ito yung store sa labas, oh. Mga tropa natin. Kaway muna dun. Yo, what's up, man? Kaway, kaway muna dun. Di puta ka. Guys, oh, kahit umulan, nag-welding kami dito, guys. Shout out. Ayun, for today's video, ayan. May repair kami ng Inasal Bacolod sa store na pinapasukan namin, guys. Yan, ganito ang buhay namin. Gano'n kami ng takip. Dahil nasisira na, dahil nadadaanan ng armor, dahil bangko yung dito eh. Kaya, yun, i-full weld namin yung takip. Ayun, butas, oh.
Sinasabi na may nagpayo, may nag-welding.
Yun. Ayan, overtime na naman kami, guys. So, right.
Bupay, pre.
And roll, ayan. Binislag na namin yan, guys, papunta dun sa dulo.
Yung ano, pre, ah.
Ayan, guys, paki-like and share. Comment. Ayun. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan, guys.
Makas ah. Lapit na kasi ang Valentine's, kaya pinayungan na yung syuta niya. Baka mabasa ng ulan. Lapit na kasi ang Valentine's eh. Yan yung nagmahalan yan, guys. Pinayungan niya yung isang girlfriend niya. <laughs> Happy Valentine's Day sa inyong lahat dyan. Mga forever dyan. Shout out. Yan, habang sila ay nagwi-welding guys, ako naman yung naghahalo dito para, di ba, tulong-tulong sa trabaho. Overtime na naman guys, pastilan. Di mapigilan yung lalagyan na natin ng
Pre,
ha? Yan guys, nag-repair kami ng kanal dahil sinasagasaan ng armor dito yung bangko guys. Oh. Yan. Ito naman yung store na aming pinapasukan na branch dito sa may Bipums, Parañaque. Yan guys, biniklag na namin yan. Grabing sibo. Yung tangki oh.
Payungan na natin yung ano dito, welding machine.
Yun.
Kay oras na.
12, ilaw na.
Kabila, pre, konti lang kunin mo, pre. Yung ilalim lang, oh. Ito lang, oh. Huwag mo na itong ibabaw. Yun lang ang tumutukod, eh. Maluwag to. Maluwag to. Ulo, baka hindi natin mabuksan ito, eh. Hindi na yan. Lumusot na dito. Tama na yan.
Dito, dito. Dito, ito, ito. Kapala mo ito, pero. Iya, kapala mo yan dyan.
Tapos pa natin dito? Ha?
Hmm?
Sako natin dito?
Sako lang yun, sako lang yun.
Ha?
Sako lang.
Sako lang? Dito, dito pwede?
Hindi na yan, huwag yan. Pwede rin.
Yan, kapalangin ko.
Sige, pwede bukas.
Yeah. Okay, guys. Di, una na, guys. Ano, ano? Ay. Dito, dito, dito. Hangin yan. Dito, patong mo. Dapat hangin eh. Oh, palangga.